Hello everyone! Good afternoon po sa inyong lahat. Today in this video, may counting road trip tayo. Doon tayo sa may Paranaque. Meron lang akong sisilipin na lugar. Ngayon pala is September twenty. Oras is alas dos ng tanghali. Kaya sana hindi masyadong traffic doon sa pupuntahan natin. Pero bago yan, daan muna tayo dito sa convenience store. Bili lang tayo ng face mask kasi baka mamaya kailanganin. Init ah. So kahapon, napa-P M S ko na si Mirage. Nag-document naman ako nun. From bahay to casa tapos hanggang makaba, makauwi. <laughs> Ang problema, nag-experiment kasi ako ng isang lens ng camera. Nilagay ko yung, uh, macro lens ng GoPro. Medyo ignorante kasi ako eh. Alam ko yung GoPro or yung macro lens, gagamitin lang yung pang close-up shot. So pag uwi ko sa bahay, nung mag-e-edit na sana ako, ang <laughs> nangyari for a month yun. Ang sarap ng ano, sarap na i-drive. So sobrang labo nung ano. <laughs> Ang labo nung video. Buti na lang may napakinabangan ako na clip, which is yung ine-explain ko kung magkano yung ginastos natin. Para hindi naman sayang yung, yung portion na yon, ilalagay ko na lang dito sa part ng video na to. Papakita ko lang sa inyo kung magkano yung ginastos ko. Sa ginastos ko is four thousand forty-six point zero one. Yan, medyo mahal siya, di ba? Pero may mga pwede ka naman kasi tanggalin dito. It's just that hindi ko na pinatanggal kasi magbe-benefit din naman yung sasakyan ko eh. So okay lang naman <laughs> para sa akin. Plus babayaran ko lang naman din siya ng card. Iuutang ko lang naman din siya sa bangko. Kaya okay lang sa akin na ilagay ko na yung mga na-recommend nila. Pero kung tat, kung ito lang naman importante dyan eh, yung, yung oil, nag-mineral nga lang ako eh, eight hundred thirty-seven pesos. Sa tatlong mineral oil, uh, ang amount nun is eight hundred thirty-seven.
Radiator cap sticker, eight pesos, filter oil, five hundred twenty-one. Solution na Bacta Clean, hindi naman kailangan talaga yan, pati itong engine treatment. Yan. So, tatanggalin mo yan, bali three seven oh six yung total parts eh. point zero one minus nine hundred ninety-five sa bat, ba, Bacta Clean <laughs> solution, hirap i-pronounce. And then yung engine treatment na one thousand three hundred forty, may one three sixty-seven point zero one ka na parts charges due. Plus yung miscellaneous na three hundred forty, baka ito yung mga brake cleaner eh, yung mga ginamit nilang items. Nasa one seven lang. So pinasama ko lang yan kasi nga katulad nga ng sabi ko, credit card ko lang naman din siyang babayaran. Next statement pa naman siya lilitaw. So at least kahit papaano, okay lang naman para sa amin. Yun nga lang sa mga nagtitipid at, uh, cash payment lang, yun yung mga pwede nyo ipatanggal. Tingnan natin kung totoo na yung balitang wala na halos cash lane. Kasi ang alam ko dito full R F I D na eh. Wala na nga. Purong R F I D na. Bigay ko lang yung opinion ko about just sa ano na yan, yung cashless na, na transaction sa toll plaza. Okay naman siya in a sense na syempre, um, dire-diretso ka, yun lang naman mag-iisa sa magiging bene-, bene-, benefits nun eh. Siyem-, at syempre since dire-diretso ka, yung flow ng traffic is hindi dapat maiipon, di ba? Yun yung isa sa mga goals doon. Kaso sana i-take note din nila yung mga taong hindi madalas gumagamit ng expressways na paminsan-minsan na lang dito and hindi aware sa mga nangyayari dito sa Maynila. Ay, isa pa nga sana sa maganda eh, di ba pag nag-a-apply ka ng sasakyan or kumuha ka ng sasakyan, sana makipag-partner yung mga ano na yan, ah, com-, com-, company ng R F I D na once kumuha ng sasakyan, kasama na din dun yung R F I D nila. Para dun pa lang sa dealership, meron ng R F I D yung sasakyan. Pero syempre, madali lang isipin yun eh. Pero I'm sure mahirap din yung gawin. Hindi lang yung basta-basta. Siguro naman may nakaisip na nun. Hindi lang talaga ganun ka-posible sa ngayon. Pero hopefully pagdating ng araw. Since gusto kasi ng, ano eh, ng mga expressways natin ngayon is full na yung ha-, hundred percent na cashless na talaga eh, di ba?
So kapag nag-apply ka pala ng sasakyan, kasama na dun yung pag-e-educate na kailangan meron kang R F I D. Tapos may option na rin sila na pa-install na yun, di ba? Makatulong kaya yun? <laughs> As of now, ang smooth ng takbo ni Mirage. Sarap nga ihataw eh, oh. Mag-isa lang ako niyan. Ah, eighty kilometers. Siguro, ma-educate din yung ibang motorist sa pamamagitan ng seminar. Pag yung seminar mo kasi, hindi naman lahat available eh, no? Maski video seminar lang sa isang motorist na nag-a-apply ng R F I D para ma-educate kung saan nila magagamit yung R F I D, anong gagawin kapag mayroong dispute. Tapos syempre pinahigit sa lahat yung paano mag-load at saan pwede mag-load para ma-load mo yung R F I D, di ba? Parang ang gulo ni Kuya, oh. Finally, naka layo-layo rin tayo, guys. Kasi most of the time nasa Cavite lang tayo eh. <laughs> Although malapit pa to, pero at least nasa ibang, makita man tayo ng ibang lugar, no? Lo, lo, lo. <laughs> Ang likot niya eh, oh. Oo, oo, oo. <laughs> Siguro wala sa alignment yung gulong niyan na, ah, ano. Ayan. Tatamaan siya dun, oh. Dito rin sa ano, sa Sucat exit, wala na ding ano. Ito, meron nakalagay no, no R F I D, keep right. Galing, ga, pag galing ka ng M C X, ano ka? Ah, sixty-six pesos. Yan, so nandito na tayo sa may Sucat.
Kailangan mabilis ang pacing mo rito eh kasi lahat halos dito nagmamadali. And uh, ibang drivers dito medyo ano na, garapal na. Kasi nga nakakamadali nila, aggressive na. <laughs> Siguro sa part na to hindi na ako magko-comment kasi wala naman ako ibang <laughs> sasabihin. Kaya enjoy nyo na lang yung view. At bago tong dinadaanan natin. <laughs> Pats. Nakakamiss ah. Medyo malapit ako sa pupuntahan ko. Dito ko na muna tatapusin yung video. Maraming maraming salamat sa panunood. And uh, yan, kita-kita tayo sa susunod na vlog. Drive safe, ride safe, God bless, and enjoy. Bye!